Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, isa sa pangunahing kautusan ng Diyos na pangatlo yata sa 10 kautusan ng Diyos na ibinigay kay Moses sa Mount Sinai, ang sinasabing "Honor the Lord's Day." Igalang, bigyang pitagan ang araw ng ating Panginoon. Ano bang ibig sabihin ng araw ng ating Panginoon? Ang araw ng ating pagsimba, ang araw ng ating pagbibigay ng ating mga sarili sa Diyos ng buong buo. Sunday and holidays of obligation. Simba tayo dapat sa araw ng Linggo at sa mga malalaking kapistahan ng simbahan na kailangan yung tinatawag na obligation holiday, yung kapistahang mabigat ng simbahan tulad ng Christ the King, yung mga Our Lady of the Immaculate, yung mga mabibigat na mga kapistahan ng simbahan na dapat makapagsimba tayo. Ngayon sa pagsimba, ito ang dapat nating tandaan. Ang unang mali ng ating mga, hindi naman sa pinupuna na namumuna tayo, kundi ito ang ating napag-aaralan at sinasabi ng ating mga spiritual o yung mga marurunong sa mga spiritual issues. Itong tungkol sa misa. Halimbawa, ito nga, Sunday, linggong lamang tayo magsisimba para sundin lang ang isa sa 10 utos ng Diyos, hindi dahil sa gusto talaga natin magsimba. Gusto lang natin na, minsan nga ang ating pagsisimba, dinadahilan lang natin para malakad tayo. Pagkatapos ng masa ng oras, puntahan natin yung talagang pakay natin. Ginagamit ang pagsimba na O panahon ng pamamasyal sa mall, panahon ng pagsama-sama ng pamilya. Maraming dahilan na hindi talaga ang dahilan ay gusto mong makausap, makasama ang Diyos kahit na isang oras man lang. May mga ano sa atin na magsimba, darating nasa gitna na. Minsan hindi pa wala pang yung blessing, last blessing, final blessing, lumalabas na. Minsan matapos ang homily ni Father, lalabas na. Iyon ang dapat natin ituwid sa ating mga sarili. Huwag kayong magalit sa inyong kagabay sapagkat ito ay ibinabahagi lamang natin ang ating natutuhan. Na kapag ka ikaw ay darating sa Mass, sa isang misa, darating ka na tapos na ang liturgy of the Word. Ang liturhiya ng salita. Ano bang liturhiya yan? Unang pagbasa, sagot salmo, at pangalawang pagbasa, at ang ebanghelyo. Yun ang salita ng Diyos, ang ebanghelyo. At ito ay isummarize bilang refleksyon ni Father sa pamamagitan ng kanyang homily o sa pamamagitan ng kanyang sermon. Ay, kunan niya ng refleksyon, ang unang pagbasa, ang sagot salmo, ang pangalawang pagbasa, at ang ebanghelyo o gospel. At ang pangalawang bahagi ng misa ay ang Eucharistia. Eucharistia. Ito yung bahagi ng misa saan, sapagkat sa banal na misa, ang mismong inaalay natin ay ang ating Panginoon. Binubuhay natin ang pagtatag ni Kristo ng sakramento ng Eucharistia. The Sacrament of the Holy Eucharist. Itong Holy Eucharistia ito ay ang misteryo ng ating pananampalataya. Saan naniniwala tayo na yung tinapay o yung ostya na isinusubo sa atin ni Father ay ang katawan, dugo at kadakilaan ng Panginoong Jesucristo. Ang kanyang katawan bilang ating pagkain, ang kanyang dugo na bilang ating iniinom, at ang kanyang kadakilaan at kabanalan. At yan ay papasok sa ating mga puso. Sapagkat sinasabi ng ating Panginoon na sino mang kakain ng kanyang katawan at iinom ng kanyang dugo bilang inumin, mananatili si Jesus sa kanya, manatili ang Diyos sa kanya, at ang tatanggap ng Eukaristiya, mananatili sa Diyos, mananatili kay Jesus. Ang Eukaristiya, sa bahagi ng banal na misa, yung tinatawag nating Liturgy of the Eucharist, yun ang tinatawag nating transubstantiation. Yung ustiya na nagiging katawan ni Kristo at yung alak sa kalis o kupa magiging dugo ni Kristo. Na itaas ni Father at sasabihin, "Ito ang aking katawan na iaalay sa iyo. For this is my body that will be given up for you." Napakaganda ang aking katawan. At muli itaas niya ang kalis o ang kopa ng alak at sasabihin, "This is my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured to many for the forgiveness of sins." Ito ang kalis ng aking dugo, ang dugo ng walang hanggang tipan na daaloy sa kapatawaran ng mga pagkakasala. Sa madaling salita, for the forgiveness of sins, at sasabihin niya, "Do this in memory of me." Mapitungkol na yun sa mga pare na yung kanyang ginagawa noon, nung Last Supper sa Holy Week, ay gagawin, ipagpapatuloy ng mga pare, ipagpapatuloy ng mga pastor, ng mga nagmimisa. Do this in memory of me. So, pag dito, sa dalawang bahagi ito ng misa, mayroon tayong hindi naabutan. Hindi tayo nakabuo ng isang misa. Hindi tama yung, halimbawa, papasok ka, may darating pang misa. Halimbawa, 5. Matapos before 6, 6, may misa na naman. At pwede ka lang maglakwatsa. Pwede ka lang maglamyerda. Total, mayroon pa namang susunod na misa, so papasok ka. Tapos na ang Liturgy of the Word, hindi ka nakapagsimba. Kahit na kada sa susunod na oras, magsimba ka pa. At pagdating ng Liturgy of the Word, lalabas ka, hindi ka naman nakapagsimba. Sapagkat ang banal na misa, hindi isang pelikula. Ang banal na misa, kung may bahagi kang hindi na naabutan, ay hindi ka nakapagsimba. Hindi katulad ng pelikula na pwede kang manood sa sunod na pagpapalabas.
Hindi pelikula ang banal na misa. At higit sa lahat, kung tayo ay nagsisimba, kaya nga ginagawang community mass, makisama tayo. Kung dasal, panalangin, pag-awit ng Ama Namin, sumabay tayo. Kung Gloria in Excelsis Deo, sumabay tayo. Huwag tayong mag-cellphone, huwag tayong magkwentuhan, huwag tayong labas-pasok sa simbahan sa oras ng pagmimisa. Kaya nga, ito ang inyong kagabay. Sa totoo lang, kaya na ano, magsisimba tayo kung linggo lang, pero sinisikap natin na maabutan natin ang lahat ng bahagi ng misa.